Ayan mga mi, na-ready ko na siya. O, diba? Simple lang siya mga mi kasi hindi siya kompleto. Wala akong cucumber. And naisip ko lang na bilhin to. At kung ano yung nakita ko is yun din yung nandito lang. At yun nga, wala akong nakitang cucumber. Hindi na kami masyado kasi naglakad-lakad ng mga katrabaho ko, mga kaibigan ko doon. Dumaan kami sa Quiapo from work. And eto na siya mga mi. Ah, diba? So nakikita nyo iyan, mayonnaise yan. Yan, salad. Gusto ko ng salad. So ayun, yung keso nga, hindi rin ako nakapag ano, ng buy ng keso na maliit lang sana. So ayan, dito natin niluluto sa hot pot. And i-open natin to. And syempre mga mi, magtatalsikan yan. So i-ready na natin, no? Yan, i-ready natin. Eto, maglagay na tayo kasi siguradong magtatalsikan to mga mi. Pero unahin natin yung lulutuin ko muna is yung pagsasama-samahin ko na siya, yung beef and enokis dito sa hot pot. Oh, akala nyo ilalagay ko dito is yung ano, no. Hindi po. So, ayan. Hindi ano yung ilalagay natin. Kasi yung sinabawan natin is eto lang mga mi. Ayan lang. Hindi kasi ako kumakain ng ano eh, yung yun nga. So, eto. Nakikita mo, nagsisimula na siya magtalsikan mga mi. Ilagay na natin. Ayan. Hindi ako naglagay ng bawang mga mi. Ayan ang nilagay ko, kamatis at saka etong, etong ano, white onion. So, ayan. Pwede rin natin, wait lang, maglalagay tayo ng bawang para mas malasa, di ba? Wait lang. So, ayan, nilagay ko na yung bawang. Open natin ulit. Waiting for the talsikan. Ayan. Tapos, dapat i-cover natin para iwas talsik. Ayan. Yee! Kapit na yan. O, diba? So, ayan, cover muna natin mga mi. Yan, ang ating enoki. O, diba? O. Maganda mamalengke sa Quiapo kasi napakalinis at saka sariwang-sariwa talaga yung mga binibenta nila dun. Sa Quiapo Palengke. So, ayan. Ayan.
Haluin natin. Kunin mo nga yung butter. Maglalagay tayo ng kaunting butter para malinamnam. Ayan, cover natin ulit. So, open natin ulit.
Mm, naku.
Ay, may ano.
Mm, naamot na.
Kunin mo yung pinaka ano. Ayan kasi yung pinagsandukan ng kutsara. Tulad niya, sinandukan ko ng ano. Ayan, butter. Ang gamit ko lang is original butter lang, mga mi. Star margarine. So, nagda-dry-dry na siya. Pwede na natin ilagay yung enoki. Alam niyo mga mi, masarap din sa enoki kasi magugustuhan ng mga bata yung enoki. So, ayan. Ay! Lalaglag! Lalaglag. Tapos, next natin yung enoki. Susunog na mga mi. Number one lang naman yan, oh. So, ilagay na natin yung enoki. Yan. Masarap yan. Tapos, ilagay natin ang maanghang-anghang to eh. Maglagay tayo ng beef. Ayan, beef. Hayaan lang natin kumulo. Lagay tayo ng beef. Hindi ko na siya pinutol-putol. Yan. Toyo, ma. Next is toyo. O, dito, dito. Sige. Isa pa. Isa pa. Yung paminta. Ilang paminta binili mo?
Dalawa. Lagay ko na?
Yes. Isa lang. Sige. Paminta. Yan. Sarap yan. At saka, pakilagay ng ketchup. Buksan mo nga. Ang ketchup na gamit ko ay anghang, tamis anghang. So, ayan. Ayan.
And then, tsaka iodized pakuha. Tsaka lalagyan natin ng sugar. Yan. Kunting sugar lang mga mi. Para maiwasan niya din yung alat. Oh. Sarap niya. So, ang kalalabasan nito is bulgogi. Bulgogi beef mushroom enoki mushroom. Yan. Matitikman mo na ang sarap ng enoki beef mushroom ko. Sarap niya. Isang toyo pa nga. It's depend to your, ano, it's depend to taste naman. The iodized. So, maglalagay tayo ng iodized. Oh. Tapos, ko-cover up lang natin. Cover muna natin. Yan. Ito, ipa-fry ko na lang. At saka, ito, ipa-fry ko din yan. Para sa mga bata naman. At yan ang salad natin. Simple lang. So, ayan. Tapos, syempre, yung bacon, maglalagay din tayo sa salad para yummy siya, mga mi. So, ayan. Wait lang natin, mga mi, na maluto. Kasi matigas pa yung beef niyan. Wow! So yummy, mga mi.